Welcome to Puncak Modi.
Welcome back sa Will Health Tips.
Mga tamang pagkain para sa almoranas. Ano ang mga tamang pagkain para sa almoranas? Isa. Beans. Dalawa. Lentils. Tatlo. Cereals. Apat. Oatmeal. Lima. Peras. Anim. Mansanas. Pito. Mga prutas. Walo. Mga whole grain. Kung naranasan mo ng magka-almoranas, narinig mo na rin siguro ang iba't ibang payo tungkol sa anong dapat iwasan upang mabilis gumaling ang almoranas. Marahil ay nakarinig ka na rin ng mga iba't ibang opinyon tungkol sa kung ano ang tamang pagkain para sa almoranas. Minsan nakakalito na ang iba't ibang nakukuhang impormasyon, kaya't nagsaliksik kami kung ano nga ba talaga ang mga tamang pagkain para sa almoranas. Ang almoranas ay isang hindi kanais-nais na kondisyon dahil sa naidudulot nitong pananakit, pagdurugo, at iba pang mga sintomas sa maselang parte ng ating katawan. Nangyayari ito dahil sa pamamaga ng mga ugat sa loob o labas ng puweten. Para mapabilis ang paggaling dito, importanteng kumain ng tamang pagkain. Ang pinakamakabubuting pagkain para sa mga may almoranas ay ang mga pagkaing maraming fiber. Ito ay isang carbohydrate na nakakatulong magpalambot ng ating dumi. Kinakalahati din ito ang pagdurugo at pagbabalik ng almoranas pagkatapos gumaling. May dalawang uri ng fiber na mainam sa almoranas. Soluble fiber. Ang ganitong klase ng fiber ay natutunaw sa tubig at nagiging malapot habang tinutunaw ng katawan. Pinapabagal nito ang proseso upang lubusang matunaw ang pagkain sa bituka. Sa ganitong paraan, mas magiging malambot ang dumi at madaling ilabas. Nakakatulong din ito laban sa mga sakit sa puso. Insoluble fiber. Ito naman ay hindi natutunaw sa tubig. Dumadagdag ang insoluble fiber sa kabuuan ng ating dumi. Tumutulong ito sa pagpapabilis ng pagdaan ng pagkain sa bituka at binabalanse ang mga kemikal dito. Mahalaga ang dalawang klase ng fiber sa ating kalusugan at karamihan ng mga pagkaing mataas ang fiber content ay mayroon nito. Para sa almoranas, mabuti nang makakuha ng dalawampu't lima hanggang thirty grams ng fiber araw-araw. Kung gusto mong malaman kung anong mga pagkain ang makakapagbigay nito, basahin ang aming listahan sa ibaba. Mga legume. Ang mga legume ay mga buto ng mga halaman sa Fabaceae family na pwedeng kainin. Kilala sila bilang mayaman sa fiber, lalo na ang soluble fiber. Narito ang iilang mga legume na dapat kainin kapag may almoranas. Isa. Beans. Maraming putahe ang hinahaluan ng beans bilang sangkap, kaya madaling makuha ang sangkap na beans. Ang kalahating cup ng beans, depende sa klase, ay makapagbibigay ng pito hanggang ten grams ng fiber. Ang isandaang gramo naman ng navy beans ay may four point three na gramo ng dietary fiber at ang pinto beans ay may four point one na gramo. Dalawa. Lentils. Ang lentils naman ay nakakapagbigay ng mas malaking halaga ng dietary fiber para sa katawan. Ang isandaang gramo ng lentils ay makakapagbigay ng seven point nine na gramo ng dietary fiber. Ang isang cup naman ng lutong lentils ay maaaring umabot sa labing-anim na gramo ng fiber ang maibigay.
Ang iba pang mga uri ng legume ay ang mga almond, nuts, chickpeas, soybeans, at iba pa. Isama sa iyong diet ang mga ito upang makatulong sa almoranas. Tatlo. Mga whole grain. Ang isa pang uri ng pagkain na makakakuha ng kinakailangang fiber ay ang mga whole grain. Mas mayaman ang mga pagkain ito sa insoluble fiber na nagpapabilis at nagpapaayos ng daloy ng pagdumi. Dahil dito, mababawasan ang nararamdamang pananakit dahil sa almoranas kapag dumudumi. Ito ang ilang mga whole grain na pagkain na dapat idagdag sa diet habang may almoranas. Apat. Cereals. Ang mga cereals ay kilalang pagkain para sa almusal dahil mataas ang fiber content nito. Ang kalahating cup ng high-fiber brand cereal ay umaabot sa labing apat na gramo ng fiber na naibibigay. Lima. Oatmeal. Ang oatmeal naman ay hindi lang nagtataglay ng maraming fiber, nakakatulong din ito para sa mga sintomas ng almoranas. Mayroon itong klase ng fiber na tinatawag na beta-glucan na nakakatulong sa mga nakabubuting bakterya sa loob ng iyong tiyan. Sa bawat apatnapung gramo naman nito, makakakuha ka ng five grams ng fiber kung dry oats at four grams naman kung luto. Ang iba namang mga whole grain na pagkain ay ang mais, barley, brown rice, at oats. Anim. Mga prutas. Hindi na nakagugulat na maaaring makakuha ng mga mahahalagang nutrients sa mga prutas. May mga prutas rin na mayaman sa fiber na tiyak na makatutulong sa iyong almoranas. Pito. Peras. Hindi alam ng karamihan na mayaman din sa fiber ang mga peras. Ang isang peras ay nakabibigay ng anim na gramo ng fiber. Huwag balatan ang peras bago kainin dahil nasa balat nito ang karamihan ng fiber na makakatulong laban sa almoranas. Walo. Mansanas. Ang mga mansanas naman ay may halos lima na gramo ng fiber. Katulad ng peras, mas mabuting hindi ito balatan bago kainin. May klase ng fiber din ito na tinatawag na pectin na mas lalong tumutulong sa pagpapalambot ng dumi. Ang iba namang mga prutas tulad ng mga berry, ubas, kamatis, at ibang madadahon na gulay ay mayaman sa flavonoids, mga compound na tumutulong sa paggamot ng almoranas. Mga aral, iilan lamang ang mga nakalista rito sa maraming mga tamang pagkain para sa almoranas. Sa kabuuan, kailangan lamang maghanap ng mga pagkaing mayaman sa fiber at sabayan din ng pag-inom ng maraming tubig. Ang ganitong gawi ay magpapadali ng iyong pagdumi at mababawasan ang strain sa iyong almoranas. Kasama ng pagkain ng tama ay ang pag-inom ng mga gamot upang gumaling ng mabilisan. Disclaimer: ang Will Health Tips Group ay hindi nagbibigay ng medikal na payo, diagnosis o paggamot. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat sa iyong lahat. Kung nagustuhan nyo po ang bidyong ito, pakishare at pakisubscribe po ng channel na ito. Ingatan po natin ang ating katawan para makaiwas po tayo sa malalang sakit. Diyos mabalos saindo gabos.